Yun lang. Puro kalat, mamen. Yung mga pumupunta dito ay iniiwan lang nila yung mga basura nila. Pinakinabangan nyo na nga yung lugar, tapos bababuyin nyo pa, di ba? Daig nyo pa hayop. Ito yung lugar na madalas ay tinatambayan ko dito sa Nueva Vizcaya. Bale, parte pa rin to ng Solano. Bale, yung daanan na to ay ito yung bypass na tinatawag dito. Dito ako minsan nagpapalipas ng oras, tumatambay kasi napakaganda ng mga makikita nyo dito, men. Ayan lang yung kabundukan sa paligid at kabukiran na talagang masarap pagmasdan kapag kayo ay medyo naiinip sa bahay nyo. Yun yung maganda dito sa Nueva Vizcaya. Hindi mo na kailangan magbiyahe ng malayo o gumastos ng malaki para makakita ng mga ganito kagagandang lugar. Talagang nakaka-inlove yung lugar na to. At talagang dito ako <laughs> nakalaan na tumira. Ngayong araw nga pala ay ipapasyal ko kayo. May maganda tayong spot na pupuntahan. At sana lang ay magustuhan nyo yon. Papasyal ko kayo ngayong araw. Bali ngayon ay 2:00 na mahigit. Medyo late na tayo nakalabas ng bahay. Dahil may mga ginawa pa si Mamen na kailangan ayusin muna. Kaya tinapos ko muna yon. Kaya ngayon ay simulan na natin ang paglalakbay dito sa Nueva Vizcaya, Mamen. Let's go!
You've been living the life I've been looking for. You can take all the time, I'll be back for more. Put your hands up, put your hands up. We're trying. Put your hands up, put your hands up. Oh, we've been living a lie that we can't ignore. So please take all the time, I won't let you go. Put your hands up, put your hands up. We're trying. Put your hands up. We've got to live a little.
Woohoo! Let's go again! Bali, 40 minutes at makakarating tayo dun sa pupuntahan natin ngayon, Mamen. Ganun kalapit yung mga tourist destination dito, kaya hindi ka maghahadali kahit na medyo tanghali ka umalis ng bahay, ay talagang sasakto lang yung oras mo para ma-enjoy pa yung mga lugar na magaganda dito. Oh, ayan na yung mga kabundukan sa harap natin, Mamen. Alright. Dito, kakaliwa tayo.
Ganda! <laughs> Woohoo! Awesome talaga, mamen. Kahit saan ka tumingin. <laughs> Napakaganda. Hindi ka talaga magsasawa dito sa Nueva Vizcaya eh. Anong barangay na ba to? Galima. Ayan yung bundok sa harapan natin. Napakaganda. Tirik na tirik yung araw ngayon, mamen. Para tayong pinipritong hotdog dito. Pero yung hangin naman ay malamig. Yung sikat lang talaga ng araw. Pero okay lang naman. Ang mahalaga ay makapasyal tayo ngayong araw. Kayang-kaya naman to ni Mamen. Basta stay put lang kayo dyan at sasamahan niyo si Mamen. Ngayon nga lang talaga ako madadaan dito. Hindi ako pamilyar dito sa lugar ah. Parang yung nakaraang pinuntahan ko ay doon ako sa kabilang dumaan, hindi dito. Sana lang pagdating natin doon sa pinaka-spot ay wala na masyadong lakarin o medyo mahirap na daan. Kasi nakalagay lang 25 minutes eh. Eh hindi naman natin sigurado kung yun na mismo yung spot dahil madalas ay ganun ang nangyayari sa atin. Purok Palay 2 Shed. <laughs> Hindi ko alam kung ano yung tamang basa doon. Grabe, ang ganda men. Palapit na tayo ng palapit sa kabundukan. Awesome! Ayun na yung bundok sa harap natin oh. Kahit mainit yung araw ngayon, ay okay lang kasi ang gaganda ng mga nakikita natin, mamen. Saka malamig naman yung simoy ng hangin. Hindi mo rin masyadong hintayin kahit na tirik-tirik yung araw. Kaso para lang talaga nga tayong pinipritong hotdog, alam mo yun. <laughs> Rough road na yung dadaanan natin ngayon dito. Sana lang ay walang masyadong matatarik o sobrang lalalim na lubak para hindi tayo ganong mahirapan. Medyo marami yung kabahayan dito ngayon. Medyo nakakapanibago. Ano ba sabi dito sa mapa? Dire-diretso lang. Tapos liliko tayo sa kaliwa mamaya. Tama lang yung dinadaanan natin ngayon. Ayan, semento na ulit dito.
Prank lang pala. <laughs> Let's go. Akala ko flat si Spike eh. Dahil medyo gumaganon yung gulong. Yung sa mga bato lang pala. Parang hindi masyadong pinupuntahan yung lugar na to, mamen, dahil napakaraming tuyong dahon na nakakalat lang dito sa baba. Eee, <laughs> kinakabahan si Mamen. Kasi mag-isa lang tayo dito. Papakita ko sa inyo. Ayan yung dinadaanan natin ngayon, Mamen. Oh, di ba? <laughs> Walang katao-tao dito ngayon. Tayo lang talaga nandito. Samahan nyo na lang si Mamen. Diyan lang kayo. Ah, let's go. Kakayanin natin to. Sobrang tarik na, Mamen. Di ko alam kung napapansin nyo dyan sa camera. Ay, sira yung daan. Saan ba tayo dito? Dito na lang tayo sa rough road para sure. Baka kasi mamaya dumaan tayo dito sa kabila tapos putol pala siya. Tapos malalim yung dun sa pinakadulo, mahirapan pa tayo. Ah. Woo, go Spike! Medyo makirot na ata yung init sa parting to. Parang medyo nawala yung lamig nung panahon kanina. Ah, pero inayos na yung daan dito, oh. Yung kabilang side ay meron na. Etong isa ay inaayos pa rin siguro. Soon ay magiging maganda na yung kalsada dito, kaya madali nang bisitahin yung lugar na to. Ah, ay, pababa na siya, mamen. Dandahan na lang tayo at medyo delikado kasi pagka ganito, lalo't medyo rough road siya, pwedeng dumulas yung ating gulong.
Ganda! Palagay ko eto na yon. Medyo malapit na tayo. Ayun, buti may nakasalubong tayo kanina na lokal. Hindi na ako masyado kinakabahan. Doggy! Ayun, may aso dito. Hello, makikidaan po. Palagay ko eto na yon. Kaso hindi ko alam kung saan tayo dito papasok. Or baka kailangan pa nating diretsuhin to. Tara, tuloy-tuloy natin dito. Tapos, maghanap tayo ng mapagtatanungan na lokal na nakatira dito. Awesome! Wala akong makitang tao dito sa labas. <laughs> Siguro mga nagpapahinga sila dahil pahapon na nga. Siguro eh siesta time nga. Siyempre yung mga taga dito ay pagod na sa mga trabaho nila pagka umaga. Pero sana may makasalubong tayo kahit na bata lang para matanong natin kung saan tayo pwede dumaan. Tara, diretsuhin na natin to. Ay, may nakita ko tao. Parang wala. Gulong lang pala, akala ko tao. Wala palang tao. Diretsuhin na lang natin to. <laughs> Kinakabahan si Mamen. Uy, ang ganda, Mamen! Wow! <laughs> Tignan nyo naman kung gaano kaganda, oh. Woohoo! Diba? Sulit ang napakainit na biyahe natin, Mamen. Sana na-enjoy nyo yung pinupuntahan natin ngayon, ha? Ang ganda! Ang kailangan natin makita ngayon ay masisilungan dahil tirik na tirik talaga yung araw. Medyo sumasakit na sa balat. Masakit na rin ulo ni Mamen dahil sa init. Kanina yung sa parting bungad ay medyo okay pa yung hangin eh. Dito ay purong init talaga yung mararamdaman mo. Para ako nasa Malolos.
Pero alam nyo ba na si Mamen ay dating may takot sa init? Yun yung naging parang ano tawag doon? Yung atake nung anxiety ko saka panic attack ko dati. Takot ako sa maiinit na lugar. Pero tignan nyo naman ngayon, di ba? Na-overcome na ni Mamen yung mga ganong takot. Dahil bawat isa sa mga merong anxiety o depression ay may takot. May takot sila na ganito. Halimbawa, takot lumabas ng bahay, takot sa maraming tao, takot makipag-usap kung kani-kanino lang. Lahat ng may anxiety, may panic attack ay may ganito. May takot sila kahit saan, sa tubig o kahit saan. Kaya pag may na-encounter kayong tao na ganun ay irespeto nyo. Dahil unti-unti naman ay ma-overcome namin yon, ma-overcome nila yon kagaya ko. Tingnan nyo ngayon at hindi na ako natatakot sa mainit. Nakapagmotor na ako. O, tara na, let's go na. Daldal ko na naman eh. Gusto ko lang kasing maging aware yung ibang tao dito sa sakit na meron kami. Para syempre, alam nyo na rin kung paano ano tawag doon? I-handle yung mga taong may kapansanan na ganito. Hindi naman siya talaga kapansanan dahil nasa isip nga lang siya, di ba? Oh, pero lahat ng may ganito ay gumagaling. Naniniwala ako na lahat ng may ganitong sakit ay ma-overcome at wala nang taong kailangan magbuwis ng buhay dahil hindi nila kinaya. Alalayan natin sila, mahalin natin sila. Hindi ko alam ngayon kung saan tayo liliko dahil dalawa yung dadaanan dito. Sabi nga ni Direk Jino, kapag ikaw ay naliligaw, lumiko sa kaliwa. Tara, dito tayo liligo ngayon, Mamen. Ganda! Sana lang may kubo tayong matambayan dahil sobrang init, Mamen. Or kahit masilungan lang natin. Masakit yung ulo ni Mamen, ah. Ganda. Tumililim dito. Magsilip-silip tayo ng pwede nating tambayan. Kasi dapat hapon yung dating natin dito eh. Baka mamaya pala pasok tayo ng pasok kung saan. Di na tayo makalabas mamaya, mahirapan tayo. Tara, tuloy natin to. Let's do this. Hindi naman mahirap yung mga dadaanan dito. Kaya sa tingin ko ay kaya naman ng mga kahit scooter. May tambayan dun sa taas eh. Maghanap tayo ng medyo maganda-gandang kubo.
Yan. Medyo naninibago ako kasi mag-isa tayo ngayon nagsususuot kung saan saan. Pero sanay naman si Mamen sa ganito. Tayo pa ba? Kayang-kaya ni Mamen yan, di ba? At nandiyan naman kayo, sinasamahan niyo ako ngayon. Ayun, may kubo dito sa taas. Ayun na nga, sinasabi ko. Kailangan natin akyatin to. Para dito tayo tumambay. Awesome! Oh! <laughs> Welcome visitors! Awesome! May kubo dun sa taas. Siguro pwedeng dito na lang natin iwan si Spike para safe. Tara, umakyat na tayo dito sa tatambayan natin. Ang ganda, mamen. Awesome! Solong-solo natin tong spot. Siguro mas maganda dito mamayang hapon dahil makakalabas-labas tayo. Ngayon ay dun muna tayo sa taas tumambay saka magkwentuhan habang pinapakita ko sa inyo yung ganda nitong spot, men. <sighs> Ang init! Whew. Let's go! Kaya yan! <clears throat> Yeah. Uy! <laughs> Men! Ang ganda! <laughs> Woohoo! Whew. Tuloy ang lakad, mamen. <laughs> May nakita ako na kubo doon sa parting yon na pupuntahan natin. Dahil sa palagay ko ay mas matatanaw nyo doon yung mga spot na magaganda dito. Yung mga kabundukan. Whew, napakainit. Galang-gala kasi <laughs> tayo. Pero ang mahalaga ay makapasyal tayo dito sa Nueva Vizcaya. Uy, ano yun?
Sana lang ay walang ahas. Sana lang may ahas ay makikiraan lang ako. <laughs> Makikiraan lang kami. Ang ganda, mamen. Solong-solo natin yung ganito kagandang lugar, di ba? Medyo nasipon si mamen ah. <sighs> Tuwing gabi kasi dito sa Vizcaya ay malamig. Tapos pagsapit ng ganitong oras, ayun, biglang umiinit na. Kaya pabago-bago yung klima. Ayun, sinasama ng pakiramdam yung mga ibang tao na nandito. Yan, nandito na tayo sa isang kubo. Yun lang. Puro kalat, mamen. Yung mga pumupunta dito ay iniiwan lang nila yung mga basura nila. Daming bote, oh. Diyos mio, sinasayang yung <laughs> ganda nitong lugar, mamen. Pinakinabangan nyo na nga yung lugar, tapos bababuyin nyo pa, di ba? Daig nyo pa hayop. Nagiiwan kayo ng mga kalat kung saan saan dito. Imbis na pangalagaan nyo tong lugar at pagyamanin nyo, binabalahura nyo. Kayo ang sumisira sa ganda nitong Nueva Vizcaya. Alam nyo ba yon? Imbis na pangalagaan natin yung mga likas na yaman dito, binababoy nyo. Ligpitin natin to para kahit papano ay hindi ganito. Napakapangit tignan, mamen. Mahiyahiya naman kayo dun sa bumibisita dito sa Bangaan Rolling Hills, ha. Yung mga kalat nyo, kung pwede lang ay uwi nyo na lang. Huwag nyo nang iwan dito, 'di ba? Wala na ngang entrance, wala na kayong babayaran. Makakapag-relax ka na dito sa ganda nitong lugar. Tapos ganito pa yung ginagawa nyo, sinasalaula nyo, 'di ba? Masahol pa kayo sa hayop eh. At totoo lang, 'di ba? May mga isip naman kayo, 'di ba? May mga utak kayo, gumagana. Pwede nyong dalhin na lang to. Dalhin nyo yung mga kalat nyo at uwi nyo sa bahay nyo. May mga nagiinom pa dito, oh. May mga bote ng alak. Pagkatapos nyo lumaklak dito, ay iiwanan nyo yung bote nyo. Mga wala kayong hiya. <laughs> Sa totoo lang yan, ha. Yung mga pumupunta dito sa Bangaan Rolling Hills, ay mahiya naman kayo. Nasasayang. Ang ganda-ganda ng lugar nyo. Mahiya kayo.
Yan mamen, at tapos na tayong mamulot ng mga basura na nadatnan natin kanina. Bale, nilagay ko siya dun sa kulay green na sako. Kaya sana naman ay makikiusap na ako dun sa mga susunod na pupunta dito sa Bangaan Rolling Hills. Ay wag na kayong mag-iwan ng mga basura. Sana kung may dala kayong mga chichirya or mga inumin, ay ilagay nyo na sa bag nyo or maglaan kayo ng plastic na dun nyo ilalagay yung kalat nyo. Tapos pagbaba nyo dito sa bundok ay isama nyo na. Iuwi nyo sa bahay nyo or maghanap kayo ng tamang lagayan ng basura, 'di ba? Kasi pangit naman kung maiipon yung mga basura nyo dito sa bundok na to. Masasayang yung ganda niya. Pangalagaan natin sana yung mga yaman ng kalikasan natin dito sa Nueva Vizcaya. Or hindi lang dito sa Nueva Vizcaya, sa buong Pilipinas. Kasi tayo rin ang makikinabang niyan. Yung mga susunod na henerasyon na maiiwan natin, ay sila yung mga makikinabang nitong mga kagandahan ng kalikasan, di ba? Kaya pilitin natin na mapagyaman pa at maalagaan. Huwag natin dungisan ang natural na ganda nitong ating mundo.
Do. So let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. And doers don't watch.
Yo mamen, sana ay nagustuhan nyo yung pinuntahan natin ngayong araw. At napakaganda naman talaga, di ba? Kaya sana ay mapanatili natin yung ganda nitong kalikasan at yung mga tourist spot dito sa Nueva Vizcaya. Huwag natin hayaan na masira lang basta-basta. Pangalagaan natin, saka pagyamanin natin dahil tayo lang ring mga tao ang pwedeng mangalaga sa kanila. Huwag yung kalatan. Ayan, paalala ulit sa inyo mga men. Pagyamanin natin ang gusto kasi nakakapanghinayang kung masisira lang yung mga ganito kagagandang lugar, di ba? Marami pa tayong pupuntahan dito sa Nueva Vizcaya.
Do. So let's step it up a notch. We can do it. We can get it done. 'Cause we're doers. Yes, we're doers. 'Cause we're doers. And doers don't watch.